Asa po ka naka-idea na dam nga suluhon nimo ang pundo dam, di, di na lang ka magsuhol. Ambis magsuhol na lang ka para yayahay ka dito sa mall.
Oh, ako jud ang gituyo aron way mausik kay naa pa ko'y project nga himuon lagi. Naa pa ko'y tulay nga ipahimo dito sumaong
Ikaw ra gyud mahimo dam sa tulay.
ako rin mohimo.
Oh, kiyawa no. Lima ra man to kapala imong gihimo dam.
Oh, human na to.
Human na to.
One day na to siya.
<laughs> One day na to. Ugma lima na pod kapala, one day gyapon.
One day gyapon.
Oh, kiyawa da nimo dam oy. Nya, mao ni imong ano dam, katas din ng kuan, flood control project ni motora.
Dili sa kuan lang ni siya kaning sa akong kumpare.
Si mo kumpare ni, lingkod ra ka dre.
Oh, lingkod ra. Kay gi-allergy na pud ko. Di ko pwede mahago.
Allergy ka?
Toryahe.
Karon guys, naa tay project kay naay flood control project diri ah. Permi man ko gabaha diri.
Adre dam? Gabaha dre sa inyo?
Oh, gabaha. So maong palahan na nako. Ako na mukuan ani guys kay wala ko'y trabahante guys, mga oh, palayas na ako.
Para tipid. Ba, para imo jud tanan ang pundo dam, di wa jud kuan bisag bisag singko centavos wa jud mausik.
Mausik ako tanan padulong. So karon dan simintoan tanawa na nga ilang mga trabaho nangagahi ang mga simento.
Ik, hmm? Ikaw po'y magsimento ani dam. Oh, dam. Butang ra ba siguro ng simento ni Adam?
Mm. Karon magpala ta dere.
Oh.
Tabunan na tong kanal.
Tabunan nimo kanal dam para wa nay kuan, wa nay ganan sa tubig.
Ha?
Wa nay ganan ng tubig ana.
Oh. Ato lang tabal. Tabunan. Gamay ra gud, minimal lah.
Minimal.
Mm. Sa may mga buhok dere kasi may pangbarang dere.
Asa po ka naka-idea na dam nga suluhon nimo ang pundo dam, di, di na lang ka magsuhol.
<laughs>
Ambis magsuhol na lang ka para yayahay ka dito sa mall.
Oh, ako jud ang gituyo aron way mausik kay naa pa ko'y project nga himuon lagi. Naa pa ko'y tulay nga ipahimo dito sumaong
Ikaw ra gyud mahimo dam sa tulay.
ako rin mohimo.
Oh, kiyawa no. Tipid di kay ka dam. Di ka kwartang mga tao si mga ba?
Oh shit.
Gani ato na lang gani ning suluhon aron padulong sa tuang kuan kwarta way usik.
<laughs> Unsa mo na yung kwarta dam?
Ha?
Unsa pa yung kwarta kayo? Wa man wa may gasto.
Atong i-travel sa China.
<clears throat>
Travel na ako sa China.
Ay, magsuroy-suroy ka mo na imong gamiton.
Oh.
Hmm.
Mahalag malangan wala bitaw ko'y kuan ani. Gitagaan og adlaw nga tapuson jud.
Ah, bitaw no, tama no.
Mm.
Nya kani dre dapita dam, simintohon pa nimo.
Abi nimo bisa pa mag-inanad ako na ko'y one thousand dollars ang adlaw.
Ha? one thousand dollars ang adlaw nimo para na sa katao pero ikaw lang trabaho.
Oh.
Oh, kuyawa no.
Wala lagay lang ngayon na ako aron kuan sa isa ka bulan na te thirty thousand dollars.
Huh, grabe.
Oh, ana-ana ra ka.
Ana lang, ana-ana lang ang trabaho, ana-ana lang.
Oh, tabon-tabon lang kag balas dira ah.
Mga pulo unta katao ang gisulduan ana dam, pero ikaw lang trabaho, ikaw lang isa.
Kuray mo ang kun ani kay tanawa oh, nga bagtok ang mga simento.
Oh, tama to do, trada mo, gipang bagtok.
Mm.
Tok ang simento.
Di ka balo siguro to mo ano dam mo simento tong imong gipang-hire permiro.
Di jud kabalo kay ngano imbis butangan og tubig, ang ilang gibutang kay balas.
Balas.
Oh.
Eh buang ano? Di ka balo tong mga tawhana.
Wa jud. Karon kay init naman mag pa- mamainit sa ko.
Mamainit ka.
Mm. Dito ko.
Bro, li- lima ra man to kapala imong gihimo dam.
Oh, human na to.
Human na to.
One day na to siya.
<laughs> One day na to. Ugma lima na pod kapala, one day gyapon.
One day.
Kiyaw hawda mo dam oy. Nya, mao ni imong ano da katas ni ng kuan, flood control project ni motora.
Dili sa kuan lang ni siya kaning sa akong kumpare.
Si mo kumpare ni, lingkod ra ka dre.
Oh, lingkod ra. Kay gi-allergy na pud ko. Di ko pwede mahago.
Allergy ka? Adi ka mago?
Oh, mo lang ana, di ba ra lagi kapalahan to?
<laughs>